Guys, this is me, Lorraine. At we are, ala kami. At welcome back my channel. So guys, kapag 10 followers na, ay kapag 10 subscriber na ako guys, may bibigyan po ako. Ang maraming pogs. Mas lalo na kapag lalaki kayo guys. O, kapag 10 yung followers na ko guys, ibibigyan ko din ng 10 na kwan na pogs. Libre lang po. Bye-bye, Mandre. Magpapan... Yan o guys. Gusto niya? Bye-bye. Mag-comment lang kayo guys kapag gusto niya. Kapag 10 subscriber na ako guys. I-like nyo na lang yung kapag wala, kapag hindi kayo nag-subscribe, i-like na lang. Bye-bye. Thank you. Thank you for watching my videos. Bye-bye.